Kamusta mga kaibigan? Sa dami ng mga kwento sa banal na kasulatan, may isa na tunay na kumakapit sa puso. Isang kwento ng matinding kirot, pagkakahiwalay at sa huli, mga luha ng kagalakan. Ngayong araw, samahan ninyo ako sa isang malalim at makapangyarihang kwento ng muling pagkikita, ang kwento ni Jose, ang anak ni Jacob at ng kanyang mga kapatid. Ito ay kwento ng pagtitiis, kapatawaran, himala ng Diyos, at siguradong mag-iiwan sa inyo ng inspirasyon at pag-asa. Kaya't huwag kayong bibitaw. Ilabas ang inyong mga puso at damdamin dahil ito ang pinakamagandang kwento ng luha ng kagalakan sa Biblia. Si Jose ay isa sa labing dalawang anak ni Jacob at siya ang panganay na anak ni Raquel, ang iniibig na asawa ni Jacob. Dahil dito, labis ang pagmamahal ng kanyang ama sa kanya. Isang araw, iginawa siya ni Jacob ng isang makulay na balabal bilang simbolo ng kanyang pagmamahal. Ngunit dahil dito, kinagalitan at kinainggitan siya ng kanyang mga kapatid na puno ng selos at inggit. Lalong lumala ang galit nila nang magsalita si Jose ng kanyang mga panaginip, kung saan nakita niyang ang mga bituin, araw at buwan ay yumuko sa kanya. Isang tila indikasyon na balang araw siya'y magiging mas mataas sa kanila. Hanggang isang araw habang pinapabantayan ni Jacob ang kanyang mga anak sa pastolan, sinamantala ng mga kapatid ang pagkakataon. Una nilang binalak siyang patayin, pero sa huli, ipinagbili siya bilang alipin sa mga negosyanteng Ismaelita. Isipin niyo yon, mula sa mahal na anak ng ama, biglang naging isang alipin. Itinakwil ng sariling pamilya. Nakarating si Jose sa Ehipto at ipinagbili kay Potifar, isang opisyal ng Paraon. Doon, pinatunayan ni Jose ang kanyang katapatan, talino at takot sa Diyos. Ngunit kahit siya ay tapat, napagbintangan siya ng asawa ni Potifar at ipinasok sa bilangguan. Pero hindi natapos ang kwento roon. Sa kulungan, ginamit siya ng Diyos upang ipaliwanag ang mga panaginip ng kanyang mga kasama. At sa huli, ipinatawag siya ng Paraon upang bigyang kahulugan ang isang kakaibang panaginip tungkol sa pitong taong kasaganaan at pitong taong tagutom.
Dahil sa talino at biyayang ibinigay ng Diyos, ginawa siyang tagapamahala ng buong Ehipto. Mula sa pagiging alipin, siya ay naging ikalawa sa pinakamakapangyarihan sa buong kaharian. Isang napakatinding plot twist, di ba? Dumating ang tagutom sa lupain ng Kanaan. Ang pamilya ni Jose ay nagugutom at naghihirap. Dahil dito, inutusan ni Jacob ang kanyang mga anak na magtungo sa Ehipto upang bumili ng pagkain. Hindi nila alam ang taong may kontrol sa buong imbentaryo ng pagkain ay si Jose mismo. Pagharap nila kay Jose, hindi nila siya nakilala. Mahigit dalawampung taon na ang lumipas at ang dating aliping kapatid ay ngayoy mukhang makapangyarihang pinuno ng Ehipto. Pero si Jose agad na nakilala ang kanyang mga kapatid, ngunit pinili niyang hindi agad magpakilala. Sa halip, sinubok niya ang kanilang pagkatao, kung sila ba ay nagbago at kung paano nila tinatrato ang isa't isa. Sa huli, hiningi ni Jose na dalhin si Benjamin, ang bunsong kapatid na anak rin ni Raquel. Si Benjamin lamang ang natitirang kapatid na hindi pa niya nakikita. Pagdating ni Benjamin, naantig ang puso ni Jose. Nakita niya sa kanya ang alaala ng kanilang ina at ang batang kapatid na hindi niya nakasama sa paglaki. Sa sobrang damdamin, lumabas si Jose sa silid at doon siya umiyak ng pasikreto. Ngunit dumating ang sandali na hindi na niya kayang itago ang kanyang sarili. Basahin natin sa Genesis chapter forty-five verse one and two. Hindi na napigilan ni Jose ang kanyang damdamin sa harap ng kanyang mga lingkod. Kaya't sumigaw siya, "Ipaalis ninyo ang lahat." At siya ay umiyak ng malakas. Narinig ito ng mga Ehipsyo at nabalitaan sa bahay ni Paraon. At sinabi niya sa kanila, "Ako si Jose, buhay pa ba ang ating ama?" Hindi makapaniwala ang mga kapatid niya. Sila'y natakot, nahihiya at takot sa posibleng paghihigante. Pero imbis na galit, sinabi ni Jose, "Huwag kayong malungkot ni mag-alala sa ginawa ninyong pagbinta sa akin, sapagkat ginamit ito ng Diyos upang mailigtas ang maraming tao." At niyakap niya ang kanyang mga kapatid. Tumulo ang kanyang mga luha ng kagalakan, hindi dahil sa tagumpay niya, kundi dahil buo na muli ang kanilang pamilya.
Mga kapatid, ano ang matutunan natin mula sa kwento ni Jose? Una, ang Diyos ay may plano kahit sa ating pinakamadilim na sandali. Pangalawa, ang tunay na kapatawaran ay kayang magbalik ng pagkakaisa. At pangatlo, ang bawat luha ng pagdurusa ay maaaring maiuwi sa luha ng tagumpay at kagalakan. Hindi man natin kontrolado ang mga nangyayari sa atin, hawak ng Diyos ang bawat pahina ng ating kwento. At sa huli siya ang nagbibigay ng masayang wakas. Mga kapatid at mga kaibigan, kung naantig ka sa kwento ni Jose, i-like mo ang video na ito, mag-subscribe at i-share mo ito sa mga taong nangangailangan ng pag-asa. I-comment mo rin sa ibaba, ako rin, naniniwala sa luha ng kagalakan. Salamat sa iyong panonood. Tandaan, anuman ang pinagdaanan mo, kayang buuhin muli ng Diyos ang nawasak mong kwento. At sa dulo, may luha ng kagalakan na naghihintay para sa iyo. God bless you and maraming salamat uli. Bye-bye!